Miss? Uy! Oh! La! La! Dito, dali! Dito! Tumakbo siya dito. Uy! Miss Imlab! Tumakbo! Alis na! Sabi mga tatay, Miss Recorder! Sige, sige, Milab! Ingat ka! Miss Imlab, mag-ingat ka! Mag-ingat ka! Oh, napakabilis niya! Gamitin niyo ang inyong mga orasyon, Claire! Mrs. Imlab, dali! Sa Patris Benedicti, Sancra sit Milox, Dracos Medux, Padiritum Satana, nang kumsuli mi barasan sa mga nagribas, si Binin Abibas. Sabi ko na nga ba ha? Mga idol, malapit na po magabi. Hapon na, kaya lumalabas na sila. Buti lang sinama ko silang dalawa. Ingat kayo. Ano? Ingat kayo. Mrs. Inlove! Oh! Uy! Oh! Ah! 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 Oh! Ah! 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 Oh! Aswang! Yung babae! Ah! What's up mga idol? Ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang hapon po sa ating lahat. Bago po tayo mag-vlog, shoutout nga pala sa lahat ng mga OFW, lahat po na nag-subscribe sa atin, lahat po ng mga followers natin, mga silent supporters natin. Shoutout po sa inyong lahat. So ngayong hapon na to, may kasama po ako. Kasama ko si Mrs. M Love Adventure at saka si Claire Creepy Adventure, mga babaeng hunter po. Sana suportahan ninyo ang kanilang mga channel. So sinama ko po sila kasi mag-explore kami dito. Baka nandito yung babae, no, babaeng nabuntis ng jowa. Yung anak po ng manananggal ng matanda. So sa lahat po ng mga viewers po natin, ayan, update tayo sa area na to. Subukan po natin, at least po may kasama ako at may kasama ko mag-explore ngayong hapon. So sana po, panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo at huwag kalimutan po mag-subscribe at i-click niyo po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga bago nating upload. So tara, samahan niyo po kami. Let's go! So yun mga idol, samahan niyo po kami. Sa wakas, sinama ko na sila para may kasama na at may kausap ako sa pag-vlog. Kasi nakakamiss din kasama sila. Try po natin dito, no? So sobrang napaka-creepy nga pala ngayon dito sa area na to. Pero sa unahan mga idol, may mga bahay naman. Maraming bahay doon sa unahan. Dito sa barrio. Kaya try, oh grabe dito. Hindi na halos makita yung daanan dito. Uy, parang may, ay mga idol, oh, mahangin. So doon po sa unahan ay maraming bahay. Ewan ko kung makikita natin sa video. So sobrang malayo nga lang.
So ayan po sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Samahan nyo kami. Shout out sa inyong lahat. So sana makita natin yung babae na kinakasama po ng lalaki, no? So sana may makita tayo ngayon dito.
Napaka, ano dito, Choy, napakalilim man.
Oo, delikado nga dito, kaya mag-ingat lang ha. Huh? Taas-taas ng mga damo dito. Mag-ingat kayo sa mga damo kasi baka may mga ahas at may nagtatago ba. Delikado dito. So nandyan po yung mga bahay dyan sa unahan. Dyan po yung mga bahay. Hindi ko alam kung hindi naman nakikita eh kasi sobrang layo at natatabunan po ng mga ano, ng mga puno. Uy. So try natin dito mga idol kung meron tayong makita. Mag-ingat kayo ha, huwag kayong lalayo pagka ano. Uy, uy, akala ko may ano yun? Parang may nakita ko. Parang may gumagalaw dito. Oh. Parang may tao dito. Teka lang, parang may tao dito. Mag-ingat kayo, parang may tao. Oh. Dito. Parang dito ko nakita mga idol. Kasi parang may napansin ako kanina, parang may tumakbo ba? Parang may tao dito. Mag-ingat kayo. Parang may tao na ako nakita.
Napansin ka?
Dito banda.
Delikado dito, Choy.
Kaya ngayon, napakamasukal at ang daming mga puno.
Napakalalim dyan, oh. Hindi pa ano sinira sila, oh.
Saan siya? Kado.
Napakalalim dito.
Mag-ingat kayo sa damuhan ha. Mag-ingat kayo.
Mag-ingat kayo kasi parang may napansin ako kanina talaga. Parang nakaitim siya nga tumakbo dito banda.
Ito, Choy, parang may daanan, no? Ano ito?
Ha?
Pero, delikado doon, no?
Kaya nga parang dinadaanan na dito ba banda?
Malalim. Oo nga eh.
Delikado.
May daanan dito. O paano?
Kaya nga eh. Basta mag-ingat kayo ha. Tara, dito. Uy!
Delikado dito.
May tao! Tago! Tago! Tago, dali!
Hala.
Tago, tago, tago!
Tago, tago, tago.
Parang may kinakain siya.
Yung kamay niya.
Ay mga idol oh. Sino yan? Sabi ko na nga ba eh, may nakita ko kanina. Baka ito yung tumakbo. Parang kumakain siya. Tago kayo, tago kayo, dali. La, miss? Uy! Oh! La! La!
Ano to?
Dito, dali! Dito! Tumakbo siya dito. Oh. Saan siya nagtago? Ano kinain niya?
Hala.
La! Dami? Daming dugo ah.
Presko pa, Choy. Oh, manin ko, Choy. Ano meron?
Oh?
Clear, clear, clear.
Presko pa.
Ano?
Ah. Dito, dali. Sir Patris Benedicticus Sancta Sit Milox Draco Sit Midox. Vadri Tru Satana. Non consodi mi vana Santa Malaculivas ipsi bininabibas. Mag-ingat kayo ha, mag-ingat kayo. Sigurado ako aswang yun. Alam ko nandito lang siya nagtatago. Alam ko nandito lang siya. Mag-ingat kayo.
So yun mga idol, sabi ko na nga ba, nakita talaga namin ang dalawang mata namin. May kinakain yung babae, yung nakaitim. Yun yung babae na malandi na may kasamang lalaki. No? Pero wala namang lalaki nakita. Hindi namin nakita yung lalaki. Yung babae nakita namin. So yun mga idol, sa lahat ng mga viewers natin, buti na lang sinama ko yung dalawang babaeng hunter. Kasi mahirap kasi nag-solo-solo. No, mahirap mag-solo. Huy! Ano yan? Huy! Ano nangyari? Huy! Takbo to! Sabi mate ko tatay masuk tayo. Huy! Huy! Mr. Imlab! Takbo! Alis na! Sabi mate ko tatay Mr. Kore. Sige, sige, Milab, ingat ka. Mrs. Imlab, mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Oh, napakabangis niya. Gamitin niyo ang inyong mga orasyon, Claire. Mrs. Imlab, dali. Sa Patris Benedicti, ko Sancra sit milok, Sandraco sit midux, vadiri tru satana, nan kum soli mi banasan sa malakalivas, si Benina bibas. Sabi ko na nga ba ha, mga idol, malapit na po maggabi, hapon na, kaya lumalabas na sila. Buti na lang sinama ko silang dalawa.
Ano mo sinasabi ko, Choy?
Mag-ingat kayo, you know? Mag-ingat kayo. Mrs. Imlab! Oh! Ayan oh. Mag-ingat lang. Ayan oh. Sa Patris Benedicti, ko Sancra sit milok, Sandraco sit midux, vadiri tru satana, nan kum soli mi banasan sa malakalivas, ipsi Benina bibas. Mga idol.
Choy, yun na ba yung sinasabi mo, Choy?
Grabe, kahit may araw. Hindi mo ba nakita dito? Pumasok dito eh.
Hindi nakita ng Mrs. Love kasi natakot kasi Mrs. Love.
Kahit may araw. Walang patawad.
Delikado kasi tingnan mo naman yung loob, oh. Diba?
Ha?
Tingnan mo yung loob. Mamasid lang sa kanina, Claire.
Kani napakadelikado dito, parang tapunan ng mga patay. Oh. Bigla ako doon ah. Akala ko mapapahamak na kayo.
Pero natatakot sila mga idol.
Tara dito. Baka bumalik yun.
Tara.
Delikado talaga. Yun ba yung sabi mo na anak ng matandang aswang?
May, oo, may ano yun, may jowa yun na lalaki.
Baka nagalit siya kasi nagambala siya kanina sa Parang may, ano sinasabi siya?
So yun mga idol.
Choy, parang may ano sa sinasabi siya kanina, Choy.
Oo. Dito. So yun mga inatake yung mga babae. So yun mga idol, no? Kahit araw ngayon, kahit may araw pa, pero malapit na po magabi. Hindi namin inaasahan talaga na nakita namin siya dito na kumakain. At tapos inatake pa kami. Alam ko na-disturbo siya kasi nandito kami. So yun mga idol, buti na lang po walang napahamak sa amin at talagang walang inatake. <sighs> Napakadelikado pa naman mga idol sa area na to. Nagtatago pala siya dito eh. Oh. Alam ko nagtatago lang yun dito. Doon silang dalawa, si Mrs. Imlab at saka si Claire Creepy. Alam ko mga idol, nandito lang yun. Hindi yun eh. Hindi pa yun nakakalayo. Parang nagagalit siya sa akin. Parang nagalit siya sa akin mga idol. Kasi pinatay ko yung matandang manananggal. No? So ayan, sa lahat ng mga viewers natin, kung napanood nyo po yung vlog natin na talagang napatay ko yung matandang manananggal. So wala po akong talagang ano, kasi nanggigigil na ako sa pabalik-balik tayo sa kubo. So ngayon, sinama ko naman tong dalawang mga hunter na babae para may kasama ako. So buti na lang natagpuan talaga namin dito para malaman talaga namin na nandito at kumpirmado nandito yung babae. Pero mag-ingat lang kami kasi yung lalaki nandito, baka nandito rin. Mapahamak yung mga babaeng kasama ko. Napakadelikado pa naman dito mga idol, no? Nagigigil din ako dito eh. Alam ko nagtatago lang yung ano eh. Yung uy, ano yun? Parang may narinig akong tunog. Lolo, parang lumalakas yung hangin ah. At parang may narinig akong kakaibang tunog dito. Napakadelikado.
Uy! Hello! Oh! Ah! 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 Oh! Ah! Aray ko!
Joy!
Ah!
Joy!
Ah!
Dali!
Oh!
Joy!
Aray ko!
Paano ka, Joy?
Yung aswang! Yung babae!
Wala!
Ah! Buti na lang. Ah! Oh! Ah! Ah! Sana! Hindi nyo nakita?
Wala na. Tumakbo na.
Ang bilis. Ang bilis niya.
Napakabilis ng pangyayari.
Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari, Choy?
Dito, oh, natake ako. Oh.
So mga idol, dito pala siya nakatago. Ang liblib dito.
Nagtatago siya dito.
Hindi mo namalayan, Choy, nandito sa gilid-gilid.
Hindi ko nakita eh.
Hindi siya nakatago.
Basta may naramdaman na lang ako.
Yun, may mga damit dito, Choy.
Ah, aray. Yung braso ko.
Yun, may mga damit. Yun, oh.
Ha?
May mga damit.
May sugat ka?
Hindi naman.
Okay lang ba?
Ah. So yun mga idol, parang
Buti na lang, Choy, sinundan ka namin. Kung hindi, iwan. Baka ikaw ang bibiktimahin niya ulit.
oo nga eh. Aray, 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 aray. Yung braso ko dito, dito. Halika kayo dito. Oh. Buti na lang hindi nasira yung camera ko. Inatake ako eh. Halika kayo dito, dali. So yun mga idol. Oh. Ah, aray ko. Ito yung oh, mga dugo dito oh. Kanina pa to kinain ba? Parang may kinain yata siya. Sa pagkakaalam ko yung babae na buntis eh. Di kaya kinain yung anak niya?
Kaya nga, Choy. Ewan ko, Choy, kasi may nakita akong damit doon.
Buntis yun kasi may jowa yung lalaki. Ha?
May nakita akong damit doon. Maraming damit naka... Ayun pa.
Magtatago tayo. Baka makita natin sa susunod.
Oo.
Magtago muna tayo ha.
Tara. Nandun tayo sa taas to eh.
Magtago tayo.
Para hindi tayo makita.
Tara dali. Oh.
Tara, Claire, dito tayo sa taas, Claire.
Dali, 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 dali.